Uh, Trillanes na di umano may limampung dating opisyal at uh, mga opisyal ng P N P na sangkot sa destabilization plot uh, against the government.
Number one, that's really not true. Wala pong, wala pong ganyan. Wala po, there is no issue for us na magkaroon po ng destabilization. Wala pong ganon. Yung mga pulis natin, kaya nga mas happy sila ngayon eh. We are providing them with so much, uh, you know, tulong. Kaya nga, there's no, wala silang issue na parang uh, lumaban sa gobyerno. O ngayon, hindi nga, wala nga kayo makikita na demoralization. Eh. What we're doing right now, yung mga cellphones, pinagbabawal natin, yung eight hours na duty, eh happy naman lahat ng mga pulis natin. Wala, walang, oh, there's no ano, kahit na within the organization, happy po sila. Yung merong lumabas po na fake news na babawasan namin yung mga kanilang C I P, yung rice subsidy sila. Of course, naging issue lang yan, but I cleared na. Hindi po pwede mangyari yan. Ako makukulong. Hindi po pwede namin kayong bawasan. Pwede namin kayong dagdagan, pero hindi po namin pwedeng bawasan ang mga, uh, benefits na binigay po ng gobyerno sa inyo. Hindi po kami pwede namin i-divert yun. So I just want to clear, wala pong issue and all dun sa P N P natin, eh very loyal po sa constitution natin. And they are very supportive po sa Bagong Pilipinas na project ng ating presidente po.
Uh, good evening po, Faith Del Bulo po from T V five. Um, kasi um, baka may connection lang po, sir, regarding pinatawag daw po kayo ni Pangulo. So, is there a connection din dahil dun sa check din po niya yung loyalty ng P N P? Or can you disclose kung ano po ba yung meeting niyo or reason kung bakit kayo pinatawag ng Pangulo for today?
Every time naman I, I need to, to brief the ano, kung ano pong ginagawa natin. So of course, they're so excited kung anong mga development ginagawa ng police. Kasi yung nakikita yung nagbabago police, ha? Bak-, bakit na ngayon mas happy police natin ngayon? So I have to brief na, sir, happy po yung mga police natin ngayon. But there's no, na, nothing about loyalty check. We don't do that. Wala po. Marami po tayong intelligence to, uh, tell our president ng, uh, loyalty check. Wala pong ganyan nangyayari. But ang gusto lang natin is, uh, gusto ng presidente ng what we're doing in the Philippine National Police, ano po yung ka-, kailangan nating improve, ano po kailangan matulong ng gobyerno natin. Sabi ko nga, sir, uh, with all the support, marami po talagang tumutulong sa P N P na, ng, sa ating P N P, and we're happy with the services po ng ginagawa natin. Number one pala, bago ko malimutan, maliban po sa ligtas, we want to make life easier for our police, no, mga ano po, sa mga kliyente natin. So we are trying to improve po yung lahat ng mga services po natin. Maliban po sa nine one one, yung mga complaints niyo po, I want it a lot easier. Hindi na po dapat maghintay yung mga tao. When you go back, may mga investigador, sino investigador, wala na, we want to shortcut. Gusto, gusto po natin, mabilis po yung serbisyo. Kasi yun po yung naging complaint natin eh. Ang bagal ng serbisyo natin, pagka pumunta ka sa pulis, walang nag-asikaso sa'yo. Pagka nandun ka, tatanong ka ng complaint, yung mga pulis, wala, naka-off.
So gusto namin ko yun. Lahat na pagkakamali dati, gusto natin mabago na po.
Opo. Sir, question lang po. Yung sa meeting, sino-sino po yung mga andun? P N P lang po ba or meron din pong ibang agency from the government or ano pa pong ano?
Number one, no, I always, ano, ang, we always update our president, no, what's what's happening in our country. Hindi po, hindi po nagkakaiba yan. Lahat po, lahat po, we have to improve. Ano, ako lang po yan. That's may kasama ko, just to tell the president, ito po yung Philippine National Police natin. Ang gagaling po. Mas inat. Ang tinatanong niya, kung ano maitutulong po natin sa Philippine National Police.
Sir, huli na lang po.
Thank you po.
Sir, yung bloodless na war against drugs, yun po yung isa sa mga pinupush natin, tama po ba?
That's true po. Ang gusto po natin is one hundred percent uh, uh, drug-free community. We don't believe po yung ano, we don't want any shortcut. Gusto talaga natin, dapat matuto ang pulis natin how to file a case and win sa court po. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much.